Benjie! Wala ka ba talagang planong tigilan si Benjie? Ang kapal din ng mukha mo eh, no? Benjie, meron lang akong gustong ipakita sa'yo na magpapatunay na ako talaga si Lucy. Hindi ang babaeng yan. Naaalala mo ba to?
Alam ko yung bulaklak na yan. Yan yung binigay ko kay Lucy nung nasa gubat kami. Lucy?
Walang hiya ka? Akin na nga yan! Kaya pala nawawala yung ganito ko, kaya nawawala yung bulaklak ko kasi kinuha mo. Inipit ko lang to dun sa libro ko eh! Napakasama mo! Akin na to! Hindi ito pwede maging sa'yo dahil sa akin to. Hindi ito pwede mapunta sa'yo dahil ako talaga si Lucy. Ako ang nagmamayari nito, hindi ikaw! Akin to!
Hoy, hoy! Huwag kayong mag-away! Bulaklak lang yan eh!
Oo, oo, tama! Bulaklak lang yan! Tama na!
Dala niya ang lampara. Mahiwaga yun. At oras na malaman niyang kapangyarihan nito, hmm, pwedeng matalo ka.
Ah! Ay! Hindi bulaklak yan!
Wag! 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 Wag!
Lucy!